ako po si Maui ang bagong anak nang inay o oh, tingin sa camera o oh, dali o oh. na arti naman o oh, dali na o oh. ako po ang dali o oh, martin na alam na mm. hello mag open po kami ng parcel for today's vlog o oh, dali na o oh. oh. Ito ang aking mga foods. O, oh, kunin mo. O, oh, yan. Oh. Yun. O, wow. Ang daming foods ni Maui Boy. O, oh. Maui Boy, iyo yan. O, oh, diba? O, oh, yun pa. O, oh. oh, here pa. O, oh, yun. O, oh, yun. Dami pong bililing foods si Mami. oh, wow. tok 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 wow oh yay oh andami oh hey eto pa oh kapan okay. kan ini oh den okay. oh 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 À, mời đi bồi oh, oh. yeah. mời mời Thank you Thank you Thank you mời mời đi